Queen. Every time that I was here, I thought that you were somewhere near. But now I know that it's not right. So pack the things and leave behind the mess you did last summer night. Let's go to a place where comes the light. You'll be my sun at frosty days. A train will carry to right place. Railway station dream. And I want you to be my queen.
See? Ay, kinain siya ng daga. Inunahan na naman ako ng daga. Daga ba? O, hindi ko alam kung anong kumakain dito. Ayan, wala na guys. Ayun. Ay, eto. Oh, malaki siya guys. Ay, oh my God, sayang. Kinakain talaga ng mga ano, daga yata. Ano, mga insects. Ayan oh. Oh my God, sayang. Ay, eto hindi siya nakain. Pwede to. Yung mga iba hindi pa hinog guys. So, ayan. Ah, nahulog. Ayan. Ay, nahulog guys. Nakalimutan kong magdala ng ano. Ayan oh guys, pero hindi pa siya hinog. Ayun. Ay, naku, nahulog. Oh my gosh. Ay, tingnan nyo guys, oh. Ang laki pero hindi pa siya masyadong hinog. So, bukas ko na siya kukunin. Ayan. Pangbukas ito, bukas ko sa kukunin. Ito, ito okay na to. Ayan, oh, diba? Oh, maliliit. Ayokong kunin yung maliit. Ayan, oh. Okay na to. Kainin ko na, baka maunahan pa ako ng mga daga. Ng mga dagi. Wala naman masyadong ano guys, kasi kumuha na naman si police kagabi. Ayan. Oh, tingnan nyo guys, kinakain nila. Oh, kaya kailangan kahit maliit, kinukuha ko na. Kasi naunahan ako guys. Ayan, uh. Ay! Nahulog. Ayun. Check natin ang ating strawberry. Uy! Meron guys, oh. Yay! Kunin na natin. Oh, see guys, ang haba. Oh, not bad. See? Ayan, oh. <laughs> See? Nagtatago. Kaya lang silipin mo bago siya magpakita. Yun. Hindi na kasi nalilinisan to. Ayun oh, ang haba oh. Wow, ang haba. Oh, di ba? Masarap ang mahaba. Oh, ayan oh. See? Oh. Ayan. Ayun guys oh. Kailangan sinilip-silip muna. Gusto niya yung sinisilip bago magpak... Buras tayo guys. May konting ano naman ako, harikover sa bahay. So buras tayo. Kahit ko man kumagabraw man. Ay, nagadubungan na ni guys. Kung ano ang bunga na. Akala ko walang bunga, ang dami pala oh, nakatago. See? Yan. Kunin na natin para mailuto. Ayan, naging mas ating uh, iyapan dyan na brow. O diba, di nakalibre na tayo. Ayan, buti na lang nag, nagtanim si pulis. Pero this year, ngayon, ito lang ang tinanim niya. Ewan ko ba doon, tinamad magtanim. <laughs> Harikover lang ang tinanim. Ayun. O, see? Isang kainan na to. Oh my gosh, asan na yung iba? Ayan. Oh, laki oh. See? So, ayan guys, ito yung nakuha ko kanina from the garden. Ito lang yung nakuha ko ng strawberries. Ew. Pero okay na yan, di ba? Oh, at least nakalibre ka ngayon ng prutas. Lagay natin dito. Mamaya natin kainin. So, ito guys, isasama ko sa gagawin kong pakbet. Guys, magluluto tayo ng pakbet. Ayan, parang gustong-gustong kumain ng pakbet. So, kahapon, bumili ako ng okra, ampalaya, at talong. Siyempre, hindi mo kailangan kompleto. And then, meron akong maliliit na sili, guys. Ito, galing pa ng Southeast to, guys. Oh, sarap. Hindi siya maanghang. See? Siyempre, may kamote. Siyempre, pakbet na Ilocano. And then, yung nakuha natin kanina sa garden na harikover. Siyempre, may sibuyas at kamatis. And then, ang ilalagay natin, guys, ay yay! Meron akong chicharon. Ayan. And then, may inihaw na bangos. Pero nasa ref. <laughs> Hindi ko pa naprito. So, tara, magluluto tayo.
Yung buntot na bangos na tira guys, ilalagay natin para mas masarap, di ba? Lagay natin guys yung buntot na natira. See?
Guys, lagyan ko rin ng ganito guys. Ooh, sarap. Diba? Mmm, yummy. Yum, yum. Yan guys, luto na siya. Mmm, yummy. Pwede nang kumain. Ayan guys, I think okay na siya. Mmm, yummy. Ang sarap. Pwede na tayong kumain guys. Yan. Tikman na natin guys. Ayan, tikman na natin guys. Ayan, tikman na natin guys. Siyempre, ready ng aking kanin. So, ayan. See, nakikita nyo guys. Mm. Yan, talong. Aw. Siyempre, yung okra guys. Tsaka ampalaya. Mm. At maglagay tayo ng, siyempre, masarap pag may bangus. Ooh, yummy guys. Guys, let's eat. Yummy.
Guys, pwede na tayong kumain. Wow, ang sarap. Marami na naman akong makakain nito. Oh my gosh!
Mm, ang sarap guys. Ang sarap. Mmm. Naku guys. Ang sarap ng ampalaya. Tamang-tamang pagkaluto. Hindi siya overcook. Ang sarap. Tara guys, kain muna tayo. Bye! Thanks for watching!